Manalangin tayo. Mahal na Diyos, Banal na Ama, walang hanggang Diyos, Ikaw ang aming bato, ang aming kuta, ang aming tagapagligtas, ang aming kaligtasan at ang aming manunubos. Ikaw ay isang napatunayang tagapagligtas, at alam namin mapagkakatiwalaan ka namin. Inilagay namin ang aming pagtitiwala sa iyo, aming Ama, at ni minsan ay hindi mo kami pinabayaan. O Panginoon, pinakamakapangyarihan at pinakamaawain, ipinagtatagubulin namin ang aming sarili sa iyo at sa salita ng iyong biyaya, na makapagpapatibay sa amin at makapagbibigay sa amin ng mga biyaya at pagpapala sa lahat ng iyong mga minamahal na anak. Hinihiling namin sa iyo na ingatan ang aming mga kaluluwa mula sa kasalanan, ang aming mga mata mula sa mga luha, at ang aming mga paa mula sa pagkahulog, upang kami ay makalakad sa harap mo sa lupain ng mga buhay. Taos puso kaming nagpapasalamat sa iyo ngayong umaga para sa lahat ng mga pagpapala sa gabi. Pinasasalamatan ka namin higit sa lahat sa pagpapakita ng iyong sarili sa amin kay Hesukristo na aming tagapagligtas, kung saan nakikita namin ang eksaktong larawan ng iyong pagkatao. Nagpapasalamat kami sa iyo na sa Kanya natutunan namin ang iyong pagiging Ama, biyaya, at awa. Naway ituro sa amin ng Banal na Espiritu ang higit patungkol sa pagpapala at kahalagahan ng banal na paghahayag na ito, na nagbukas ng aming mga mata upang makita ito at ang aming mga puso na tanggapin ito. Hinihiling namin sa iyo, O Diyos, na kami ay ilapot sa iyo ngayong umaga at yakapin kami sa iyo buong araw. Gusto naming takbuhin ang takbuhan na nakatakda sa harap namin ng walang pag-aalinlangan. Tulungan mo kaming isantabi ang bawat bigat na hahadlang sa amin at ang bawat kasalanan na madaling buhol sa amin at ituon ang aming mga mata kay Jesus bilang aming layunin.
Nais naming mamuhay bilang dapat mamuhay ng mga Kristiyano. Huwag kaming madala sa pang-akit ng mundo. Kami ay nagsusumamo sa iyo na gamitin mo kami sa anumang paraan na aming pinakamahusay na makapaglingkod sa iyo. Iniaalay namin ang aming buhay sa iyo. Huwag kaming mamuhay para sa aming sarili, ngunit naway gamitin namin ang lahat ng aming mga talento at ari-arian upang ang aming buhay ay maging pagpapala sa iba. Tulungan kaming magsagawa ng aming pang-araw-araw na gawain ng matuwid. Turuan kaming gawin kahit na ang pinakamakamundo na mga gawain para sa kapakanan ni Jesus na nasa isip si Jesus. Tulungan kaming maging tapat sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Sumagana nawa ang mga bunga ng Espiritu sa aming buhay. Sumagana rin kami sa mabubuting gawa. Ipadala sa amin ang lahat ng tulong na kailangan namin para sa mga pangangailangan sa araw na ito. Pagpalain ang aming mga mahal sa buhay, anuman ang kanilang kalagayan, at ang lahat na dapat naming ipagdasal. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ng iyong anak na si Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.